Magandang araw mga kabugis. Ang share ko naman sa inyo yung mga rooted na bougainvillea ko na, na nakaganito pa lang, kung paano ko inaalagaan, kung paano ko napapabulaklak agad. Ito yung galing doon sa pinag-I C U-han, <clears throat> yung maliliit na pot. Nirerip, paisanayin ko sa init, pagkaraan, iriripat ko sa mga ganyang kalalaki na ganito kalalaki na pot. Oh. Ah, dito nabebenta na dito. Ah, may tuntungan siya na ganito. Marami nang bawas ito. Ayan, dinagdag ko lang yan mga kuwang kanina. Pero dito, yung dito, namumulaklak na kaya marami nang bawas. Lalo dun sa kabila. Papakita ko sa inyo yun na wala nang laman. Ito yung ganito kaliliit. Ayan. Ah, nilalagyan ko siya ng abono pa konti-konti na triple fourteen. Ganyan. Nakita ninyo yung mga na, namumulaklak na, liliit pa lang. Oh. Ang lupa niya na ano, uh, rice hull. Mga ganito. Oh. Gaya nito, mga munduring. Ay, pagka ganito, dahon, mga red September. Napipilian na kasi, nakukuha na nila yung ano, ay yung mga magaganda, lalo doon. Inayos ko lang kanina ito. Ayan, madali siyang mamulaklak pagka naka-direct sunlight. Yan ang mga uh, paninda ko naman na maliliit. Ba naman, pagka nanggaling naman dito, iriripat ko naman. Pag lumaki dito, hindi naman nabili. Iriripat ko sa timba. Yung small na timba na binubutasan ko. Punta pa tayo dito. Ito sila. Oh. Eh kahit yung mga umpisa pa lang namumulaklak kasi, pag yung magaganda, napipili na agad eh, yung mga nagtitinda. Ayan. Ganyan ko lang sila alagaan. Dali lang. Basta maganda yung lupa, yung pinagtaniman nyo, mamumulaklak agad kahit maliliit pa lang na ganyan. Ayan oh. Abunuhan nyo lang paminsan-minsan. Kapag maliliit na ganito, abunuhan nyo lang madalas every fifteen days. Konti-konti lang, huwag nyong gugulpihin. Kahit pasabog o kahit palagay-lagay lang ng konti-konti. Ila-ilang butil lang gagawin nyo. Punta tayo dun sa kabila. Dito naman tayo, wala na natira, oh. Tapos na. Ah, pinagpilian na ito mga ito. Siyempre, pag pinagpilian, hindi na masyadong magaganda, di ba? Kaya ganyan yan, no? <laughs> Ay, pinagpilian na. Ito medyo napili kasi ito, kaya ito, oh. Ganito pa lang, wala pa lang bulaklak, napipili na. Ito, nakabukod na, oh. Maganda, ibig sabihin, magaganda yung mga yan. Ah, pang pangalanan natin ito napili, ah. Red September, Red September, Sophia Indiana, ah, Japan Silk, saka ano tayo, yung violet, ano malaki, ano tawag na?
Gaya na.
Rambutan.
Rambutan ito. Ito. Ah, butterfly. Ito. Ah, Sophia Indiana din pala. Pag ito. Sophia Indiana din. Ito yung mga napili, pero konti lang yan. Ma, ah, ma, ano. Andito wala na rin laman, oh. Wala na kasi kami maliliit doon, nairipat ko ng lahat. Ayan eh, konti lang yung nairipat ko dyan. Wala na, kukunti na. Maliliit pa lang namumulaklak, ano, direct sunlight talaga. Ayan, oh. Ayan, bulaklak. Doon na lang natira doon sa Black Maria. Marami dito, ayan, no. Red September saka ano, uh, Monduring. Ito butterfly. Ayan, may butterfly din. Ayun, lumilipad. Ayan, naipakita ko na. Eh, lalagyan-lagyan lang ng konti-konting abono. Ah, kahit every fifteen days pa konti-konti lang. Para mamulaklak na agad, na bebenta na agad. Ito na lang, ah, na-share ko lang yung mga rooted ko na bougainvillea na maliliit pa lang. Na namumulaklak na. Konti-konting abono, lagyan-lagyan nyo na. Ah, kahit na every fifteen days kasi maliliit lang ito, huwag niyong dadamihan. Ah, mamulaklak na basta direct sunlight. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa inyo. Bye-bye.